Paano kung sabihin ko sa iyo na isang kurot lang ng kanela sa iyong pinto ay maaaring magbago ng iyong buhay magpakailanman? Walang malaking gastos. Walang komplikadong ritual. Isang simpleng gawain lang na libu-libong tao ang naniniwalang nagdala sa kanila ng hindi inaasahang pera, swerteng pagkakataon, at mga biyayang hindi nila akalaing darating. Sa loob ng maraming henerasyon, ang lihim na ito ay tahimik na ipinapasa sa mga pamilyang Pilipino, bulong mula sa isang miyembro ng pamilya patungo sa iba. At ngayon dumating na ito sa iyo. Isipin mong pagbukas mo ng iyong pinto bukas, ay nariyan ang oportunidad na naghihintay. Maaaring ito na ang iyong turning point. Huwag mo itong baliwalain, maaaring ang susunod na ilang minuto ang simula ng iyong kasaganaan. Laging naniniwala ang mga Pilipino na ang pinakamaliit na gawain, kapag ginawa ng may tamang intensyon, ay kayang magbukas ng pinakamalalaking pinto. Mula sa asin sa may pintuan hanggang sa barya sa garapon ng bigas, puno ang ating mga tradisyon ng tahimik, ngunit makapangyarihang paraan upang anyayahan ang mga biyaya. At sa lahat ng ito, may espesyal na lugar ang kanela, hindi lamang bilang pampalasa sa kusina, kundi bilang simbolo ng init, kasaganaan, at magandang kapalaran. Ngayong araw, ibabahagi ko sa iyo kung paano eksaktong gamitin ang kanela upang pumasok ang daloy ng pera sa iyong buhay. Malalaman mo kung kailan ito dapat gawin, paano ito isagawa, at ang makapangyarihang mga salita na dapat banggitin habang binubudburan mo ito sa iyong pinto. Sa huli, mauunawaan mo kung bakit napakarami ang naniniwala sa ritual na ito, at kung bakit maaari itong maging pinakamadaling hakbang na gagawin mo upang baguhin ang iyong pinansyal na kapalaran. Pinagmulan at kahulugan ng kanela sa mga ritual ng kayamanan. Ang kanela ay higit pa sa simpleng pampalasa na nagbibigay tamis sa iyong kape o bango sa iyong tinapay. May kwento ito, isang kasaysayang bumabalik libu-libong taon na ang nakalilipas, tumatawid sa iba't ibang kontinente, kultura, at paniniwala. Sa maraming tradisyon, itinuturing ang kanela bilang isa sa pinakamatandang at pinahahalagahang pampalasa sa buong mundo. Noong unang panahon, mas pinapahalagahan pa ito ng mga mangangalakal kaysa sa ginto, hindi lang dahil sa lasa nito, kundi dahil sa mahiwaga at espiritual na katangian nito. Sa Pilipinas, matagal nang tahimik na pinaniniwalaan ng mga nakatatanda ang kapangyarihan ng kanela. Baka narinig mo na ang iyong lola o tita na nagsabi na may mga amoy na nag-aanyaya ng magandang enerhiya sa bahay. Ang kanela, na may mainit at nakakaaliw na halimuyak, ay isa sa mga amoy na pinaniniwalaang umaakit ng kasaganaan, swerte, at maging ng pag-ibig. May ilan na nagsasabi na kapag sumingaw na sa hangin ang amoy ng kanela, para bang sinasabi nito sa universo na handa na ang tahanan para tumanggap ng mga biyaya. Sa kasaysayan, masusubaybayan din ang ugnayan ng kanela at kasaganaan sa sinaunang China, India, at Gitnang Silangan.
Sa kulturang Tsino, sinusunog ito sa mga espesyal na seremonya upang anyayahan ang kalusugan at magandang kapalaran. Sa India, isinasama ang kanela sa mga alay sa mga Diyos upang humiling ng tagumpay sa kalakalan at negosyo. Sa Europa noong Middle Ages, tanging mga mayayaman lang ang may kakayahang bumili ng kanela, kaya naging simbolo ito ng yaman, luho, at mataas na katayuan sa lipunan. Para sa mga Pilipino, ang imahika ng kanela ay nakaugnay sa mas malalim na bagay, ang ating paniniwala sa daloy ng enerhiya. Matagal na nating pinaniniwalaan na ang ating kapaligiran ay may daladalang enerhiya, mabuti man o masama. Partikular na itinuturing na mahalaga ang ating pintuan bilang pangunahing pasukan ng mga enerhiyang ito. Ito ang tarangkahan kung saan pumapasok ang mga biyaya, ngunit maaari ring makalusot ang kamalasan kung hindi bantayan. Ang pagbubudbod ng kanela sa may pintuan ay parang paglalagay ng di nakikitang welcome sign para sa kayamanan at magandang kapalaran habang nagsisilbing harang laban sa malas. May papel din ang kulay ng kanela sa simbolismo nito. Ang ginintuang kayumangging kulay nito ay kadalasang iniugnay sa mga barya, gold bars, at yaman ng lupa. Dahil dito, natural na itong gamitin sa mga ritual para akitin ang pera at katatagan. Kapag binudbod ang pinong pulbos nito, tila nagkakalat ng maliliit na gintong butil, isang biswal na paalala ng kasaganaan na pumapasok sa iyong buhay. Ayon din sa matatanda, ang kanela ay may mainit na enerhiya. Katulad ng kung paano nito pinapainit ang katawan sa pagkain at inumin, pinapainit din nito ang enerhiya ng isang tahanan. At kapag ang enerhiya ng isang tahanan ay mainit at kaaya-aya, natural nitong inaakit ang mga tao, oportunidad at kasaganaan. Kung ito man ay dahil sa halimuyak, kulay, o sa daan-daang taong dala nitong kultural na enerhiya, malinaw ang isang bagay, sa loob ng maraming henerasyon, pinagkatiwalaan na ang kanela bilang pang-akit ng biyaya. At ngayon, malalaman mo kung paano gamitin ang simpleng pampalasang ito upang magbukas ng mga bagong pinto sa iyong sariling buhay, simula mismo sa iyong pintuan. Hakbang-hakbang na ritual, paano magbudbod ng kanela para sa kayamanan at kasaganaan. Ngayong alam mo na kung bakit sa loob ng maraming siglo ay pinaniniwalaan ang kanela bilang pampalasa na umaakit ng kayamanan, oras na para matutunan mo kung paano ito eksaktong gamitin upang magsimulang dumaloy ang mga biyaya sa iyong buhay. Hindi lang ito basta pagbubudbod ng pulbos sa sahig, ito ay pagsasama ng gawa at intensyon. Kapag ginawa ng tama, ang simpleng ritual na ito ay maaaring maging makapangyarihang magnet para sa pera, swerte, at oportunidad. Ihanda ang iyong mga kakailanganin. Hindi mo kailangan ng mamahalin o mahirap hanaping gamit para sa ritual na ito, at iyon ang isa sa dahilan kung bakit ito epektibo at abot kamay. Kakailanganin mo lang ng pulbos na kanela, sariwa at mabango. Iwasan ang luma o paso dahil gusto mo na malakas ang enerhiya at amoy nito. Maliit na mangkok o plato para paglagyan ng kanela bago ito ibudbod. Iyong intensyon, ito ang pinakamahalagang sangkap.
Dapat malinaw na sa isip mo ang kasaganaan na nais mong akitin. Optional, barya o maliit na perang papel, ginagamit ng ilan upang tawagin ang enerhiya ng pera. Bago magsimula, siguraduhin na malinis ang paligid ng iyong pintuan. Walisin ang alikabok at kalat, pisikal at enerhetikong paghahanda ito para sa pagpasok ng mga biyaya. Piliin ang tamang oras. Sabi ng matatandang Pilipino, ang tamang oras ay maaaring magpalakas o magpahina ng isang ritual. Pinakamainam gawin ang cinnamon door ritual kapag unang araw ng buwan upang salubungin ang mga bagong simula at magtakda ng tono para sa kasaganaan. Huwebes, araw na inuugnay sa yaman at paglago sa maraming tradisyon. Bagong buwan o buwan puno, upang palakasin ang intensyon at tawagin ang kasaganaan. Kung maaari, gawin ito sa umaga bago magnegatibo siyam, zero zero L, habang sariwa at puno ng posibilidad ang enerhiya ng araw. Ihanda ang iyong sarili. Bago magbudbod, maglaan ng sandali para isentro ang iyong sarili. Tumayo sa may pintuan na hawak ang kanela. Pumikit at huminga ng malalim ng tatlong beses. Ilarawan sa isip ang pera, oportunidad, at biyaya na dumadaloy papunta sa iyong tahanan tulad ng gintong ilog. Ang enerhiyang inilalagay mo sa sandaling ito ay sasama sa kanela at magdadala ng iyong intensyon sa universo. Ang ritual ng pagbubudbod. Ganito ang tamang paraan. Tumayo sa labas ng iyong pintuan, nakaharap papasok ng bahay. Hawakan ang kanela sa kanang kamay. Sa maraming tradisyon, ito ang nagbibigay na kamay. Sabihin ng malinaw ang iyong intensyon, tulad ng habang binubudburan ko ang kanela na ito, tinatanggap ko ang yaman, swerte, at kasaganaan sa aking tahanan. Dumadaloy ang biyaya at nananatili ang kasaganaan. Kumuha ng kurot ng kanela at dahan-dahang ibudbod sa tapat ng iyong pinto, parehong sa loob at labas. Ilarawan sa isip ang kanela bilang gintong alikabok na gumagawa ng daan para makapasok ang pera. Palakasin sa pamamagitan ng mga salitang may kapangyarihan. May dalang enerhiya ang mga salita, at kapag pinagsama sa aksyon, mas tumitibay ang ritual. Habang nagbubudbod, maaari mong ulitin ang mga affirmation gaya ng madali at sagana ang pag-agos ng pera sa akin. Ang aking tahanan ay umaakit ng oportunidad, biyaya, at kagalakan. Bukas ako sa pagtanggap ng lahat ng yaman na ipinapadala ng universo. Sabihin ito ng may paniniwala na para bang nangyayari na ito ngayon. Pagkatapos ng ritual. Kapag natapos, hayaan ang kanela sa pintuan ng hindi bababa sa dalawampu't apat oras para magtrabaho ito. Kung tangayin man ng hangin o madaanan, huwag mag-alala, nakatakda na ang intensyon. Pagkatapos ng isang araw, maaari mo itong walisin at itapon sa labas, mas mainam sa umaagos na tubig o ilibing sa ilalim ng puno upang ibalik sa kalikasan ang enerhiya. Mga dapat iwasan. Upang manatiling malakas ang kapangyarihan ng ritual, iwasan ang Pagmamadali, maglaan ng oras. Paggamit ng luma o walang amoy na kanela. Pagdududa sa proseso, ang iyong paniniwala ang nagpapalakas dito. Pagbubudbod habang galit o stressed, maaaring sumama ang negatibong emosyon sa ritual. Bonus, para sa patuloy na swerte. Hindi ito isang beses lang ginagawa. Maraming Pilipino ang inuulit ito buwan-buwan o sa mga espesyal na petsa upang mapanatili ang daloy ng kasaganaan. Maaari mo ring magbudbod ng kaunting kanela sa loob ng iyong pitaka minsan sa isang buwan, konti lang para amoy lang at hindi makalat. Maglagay ng cinnamon sticks sa garapon na may mga barya malapit sa pinto bilang constant wealth charm. Pagsamahin ang kanela at asin sa pinto para sabay na akitin ang biyaya at harangin ang negatibong enerhiya. Ang simpleng gawaing ito, kapag ginawa ng may focus at pananampalataya, ay parang pagbubukas ng di nakikitang pinto para makapasok ang kasaganaan. At tandaan, hindi sa kanela lamang ang imahika. Ito ay sa iyong intensyon, enerhiya, at pagiging bukas sa pagtanggap na nagiging isang simpleng budbod ng kanela ang susi sa pagbabago ng iyong buhay. Mga totoong patotoo at kwento. Nagiging mas makapangyarihan ang isang ritual sa puso at isipan kapag naririnig mo kung paano nito nabago ang buhay ng iba. Ang kanela sa pintuan ay maaaring tunog simple, masyadong simple pa nga, pero para sa marami, ito ang naging simula ng mga hindi inaasahang biyaya. Marites mula sa Cavite. Si Maritz, isang single mother ng dalawang anak, ay ilang buwan nang nahihirapang makabayad ng renta at gastusin sa paaralan. Narinig niya ang tungkol sa cinnamon ritual mula sa pinsan niya sa Batangas. Sa unang araw ng buwan, pagkasikat ng araw, nilinis niya ang maliit na pintuan ng bahay, kumuha ng isang dakot ng kanela, at binigkas ang kanyang intensyon. Kasaganaan, pumasok ka sa aking tahanan. Mga biyaya, manatili at lumago dito. Hindi niya inasahan ng malaki, pero makalipas ang dalawang araw, nakatanggap siya ng tawag mula sa dati niyang employer na nag-aalok ng sideline. Hindi lang dagdag kita ang nakuha niya, kundi pati ang timing na talagang nakagulat sa kanya. Parang narinig talaga ako ng universo at agad na sumagot, ani niya na may ngiti. Rodel mula sa Quezon City. Si Rodel, isang tricycle driver, ay madalas mag-alala sa mga araw na matumal ang pasahero. Isang Huwebes ng umaga, sinubukan niya ang ritual matapos niya itong marinig sa radyo. Sa parehong hapon, inalok siya ng isang maliit na kumpanya ng regular na kontrata sa paghatid na nagbibigay sa kanya ng tiyak na kita linggo-linggo. Para sa akin, hindi lang ito tungkol sa kanela, paliwanag ni Rodel. Tungkol ito sa pagbubukas ng puso para tumanggap ng biyaya. Siguro ang kanela ang senyales at ang natitira ay pananampalataya. Liza at Mark mula sa Iloilo. Sina Liza at Mark, bagong kasal, ay nag-ipon para sa kanilang unang bahay. Naniniwala silang pareho sa maliliit na ritual, kaya nang marinig nila ang tungkol sa pagbubudbod ng kanela sa pinto, nagpasya silang gawin ito nang magkasama sa ilalim ng buwan puno.
Nagsindi sila ng kandila sa tabi ng pintuan, nagbudbod ng kanela, at magkahawak kamay na humiling. Makalipas ang isang buwan, naabot ni Liza ang pinakamataas na benta sa kanyang online business, at si Mark naman ay na-promote sa trabaho. Parang sabay-sabay na nag-align ang lahat, ani Liza. Siguro nakatakda na itong mangyari, pero binigyan kami ng ritual ng focus at pag-asa para paniwalaan na mangyayari ito. Mga karaniwang pattern sa mga kwento. Kapag pinakinggan mo ang mga kwentong ito, mapapansin mong may ilang pagkakapareho. Lahat sila ay malinaw na nagtakda ng intensyon. Ginawa nila ang ritual ng may pananampalataya, hindi pagdududa. Ang biyaya ay hindi palaging dumating bilang biglaang malaking pera, minsan ay sa anyo ng oportunidad, alok, o bagong koneksyon. Ang timing ng resulta ay kadalasang mabilis, ilang araw o linggo, hindi taon. Ang mga patotoong ito ay nagpapaalala ng isang mahalagang bagay, pinakamabisa ang mga ritual kapag pinagsama ang paniniwala, aksyon, at pagiging bukas sa pagtanggap. Ang kanela ay hindi mahiwagang patpat, ito ay isang kasangkapan, isang senyales sa universo, at isang pisikal na gawain na nagsasabi sa iyong isipan, handa na akong tumanggap ng kasaganaan. May mga taong tatawag pa rin dito bilang simpleng pagkakatugma, ngunit sa mga sumubok, kadalasan ay sinasabi nilang ang ritual ay hindi lang nagbabago ng kanilang swerte, binabago rin nito ang kanilang mindset. At kapag nagbago ang iyong mindset, nagbabago rin ang iyong aksyon, nag-iba ang iyong enerhiya, at nagsisimulang mag-iba ang tugon ng mundo sa iyo. Paliwanag sa espiritual at enerhetikong aspeto. Para sa maraming Pilipino, ang mga ritual ay hindi lang tungkol sa pisikal na gawain, ito ay tungkol din sa hindi nakikitang enerhiya na dumadaloy papasok at palabas sa ating buhay. Gumagana ang cinnamon ritual sa dalawang antas, ang nakikita at ang hindi nakikita. Enerhiya ng kanela. Pinaniniwalaang may mainit na panginginig vibration ang kanela. Katulad ng kung paano nito pinapainit ang katawan kapag iniinom sa mainit na tsaa o kape, pinapainit din nito ang enerhiyang nakapalibot sa iyong tahanan. Ang mainit na enerhiya ay umaakit, nagbibigay ito ng pakiramdam ng pagtanggap, humihila ng oportunidad, at lumilikha ng magnetic pull para sa kasaganaan. Sa mga espiritual na tradisyon, ang mga pampalasa tulad ng kanela ay tinuturing na mga activator, ibig sabihin ay ginigising nito ang natutulog o stagnant na enerhiya at hinihikayat ang paggalaw, lalo na sa aspeto ng pera at kasaganaan. Bakit mahalaga ang pinto? Sa kulturang Pilipino at sa maraming tradisyong Asyano, ang harapang pinto ay higit pa sa pasukan ng tao. Ito ay tarangkahan ng enerhiya. Dito pumapasok ang mga biyaya, swerte, at magandang kapalaran, at dito rin maaaring sumilip ang negatibong enerhiya. Sa pagbubudbod ng kanela sa pintuan, para bang nilalagyan mo ng tsi panimpla ng enerhiyang umaakit ng yaman ang iyong pasukan. Isipin mo ito ng ganito, kung ang iyong tahanan ay parang isang personal na templo, ang pintuan ang bibig nito. Anumang dumadaan dito ay nagpapakain sa enerhiya sa loob.
Ang kanela ay kumikilos bilang filter at imbitasyon, pinapapasok ang mabuti at pinipigilan ang hindi kanais-nais. Gampanin ng intensyon. Pinakamabisa ang espiritual na enerhiya kapag malinaw ang layunin. Kapag nagbubudbod ka ng kanela na may malinaw na iniisip o binibigkas na panalangin, para bang iniimprinta mo ang iyong hangarin sa mismong gawain. Hindi lang ito tungkol sa pampalasa, ito ay ikaw na diretsong nagsasabi sa universo kung ano ang gusto mo. Kaya sa mga naunang hakbang, binigyang diin ang malinaw na pagbigkas ng intensyon na para bang ito ay nangyayari na. Paniniwala sa amoy at panginginig. Malalim ang paniniwala ng mga Pilipino sa kapangyarihan ng amoy. Mula sa pagsisindi ng insenso sa simbahan hanggang sa amoy ng bagong lutong kanin, ang mga amoy ay konektado sa emosyon, alaala, at maging sa espiritual na kalagayan. Ang matamis at mainit na halimuyak ng kanela ay pinaniniwalaang tumatawag sa kasaganaan. Para bang ang amoy ay nagpapadala ng senyales, kapwa sa iyong isipan at sa nakapaligid na enerhiya, na handa na ang iyong tahanan para sa mga biyaya. Pagsasama ng aksyon, pananampalataya, at enerhiya. Pinakamabisa ang ganitong ritual kapag magkasama ang tatlong elemento. Aksyon, pisikal na pagbubudbod ng kanela sa pintuan. Pananampalataya, paniniwalang may tutugon sa iyong ginawa. Enerhiya, ang iyong intensyon, focus, at panginginig ng kanela na sabay-sabay kumikilos. Kapag walang pananampalataya, nagiging walang laman ang aksyon. Kapag walang aksyon, nananatiling ideya lang ang pananampalataya. Ngunit kapag pinagsama, lumilikha ito ng buhay at gumagalaw na agos ng enerhiya na maaaring magbukas ng pagbabago sa iyong buhay sa paraang hindi mo inaasahan. Ngayong alam mo na ang kasaysayan, kahulugan, hakbang-hakbang na proseso, at ang enerhiya sa likod ng pagbubudbod ng kanela sa iyong pintuan, ang tanong ay gagawin mo ba talaga ito? Tandaan, hindi komplikado ang ritual na ito. Hindi mo kailangan ng bihirang sangkap, mahahabang dasal, o mamahaling gamit. Kailangan mo lang ng kaunting kanela, ilang minuto ng iyong oras, at pusong bukas sa pagtanggap. Pumili ka ng araw, maaaring unang araw ng buwan, Huwebes, o bagong buwan, at markahan ito sa iyong kalendaryo. Kapag dumating ang araw, ihanda ang iyong lugar, hawakan ang kanela, at itakda ang iyong intensyon. Habang binubudburan mo ito sa iyong pintuan, imaginahin mo ang buhay na gusto mo na parang narito na ito ngayon. Isipin mong wala ka ng utang, napapalibutan ng mga oportunidad, at namumuhay ng may kaginhawahan. Ang kagandahan ng ritual na ito ay gumagana ito sa iyong isipan gaya rin ng sa iyong kapaligiran. Sa bawat paggawa mo nito, tinuturuan mo ang iyong isip na umasa ng kasaganaan, hindi kahirapan. At kapag nagbago ang iyong mindset, nagsisimulang mag-alin ang mundo sa iyong bagong inaasahan.
Kaya ito ang hamon ko sa iyo, huwag lang itong panoorin at kalimutan. Gumawa ng aksyon. Subukan mo. Tignan mo kung ano ang mangyayari sa mga susunod na araw at linggo. At kapag ginawa mo, bumalik ka rito at ibahagi ang iyong karanasan. I-comment ang iyong zodiac sign at i-type ang itinatanggap ko ang kasaganaan para mapuno natin ang espasyong ito ng pinagsamang enerhiya at biyaya para sa lahat. Ang iyong unang pagbubudbod ay maaaring maging simula ng pinakamalaking pagbabago sa iyong buhay. Ang pintuan ng iyong kasaganaan ay nasa harapan mo na kailangan mo lang itong buksan.